Tinulang manok, mga idol, na may papaya at siyempre laman loob din ng isda na adobo o halang-halang. Ay napakasarap po, mga idol, ang atay. Ito po oh, tingnan po ninyo, napadami ang kain ng aking buong pamilya. Hello po mga idol, magandang gabi po sa atin lahat. Ako pala si Parekoy, isang ama, nag-aalaga at nagmahal sa buong pamilya. Nakabili pala ako ng kalahating kilong karne ng manok at sasabawan natin, mga idol, at lagyan din natin ng chicken cubes at titimplahan na rin natin, mga idol. Ay kanina ko pala yan siya ginisa ng bawang, sibuyas at sinabay ko pala sa paggisa yung papaya, mga idol, at yung karne ng manok. At siyempre, at ayan, luto na po yan, mga idol, ay hinango ko na rin. At ito din, nakabili tayo ng 40 peso na laman loob ng isda. Hinugasan ko pala yan sa asin at kanina, mga idol, para matanggal talaga yung lansa. Gawin natin tong masarap na luto o ulam, mga idol. Shout out pala sa baguhang followers, Princess Limari. Maraming salamat sa panonood. Simpleng gisa lang to, mga idol. Sibuyas at maraming bawang lang, mga idol. At ito din ang liso ng paminta at saka marami ding dahon, mga idol. Sana makaluto din kayo ng ganito, mga idol. Subukan niyong bumili at lutuin. Ay napakasarap po. At shout out din kay Bert Serimugan at kay Joseph Sumagaysay, Bibi Jean Otida from Leyte at kay Junkie Ninyo from Tetuan, Zamboanga City. Huwag natin kalimutan maglagay ng suka, mga idol, at syempre sili na din kasi masarap may anghang konti. Titimplahan na rin natin, mga idol. At alam niyo po, mga idol, ay pwede rin nyo itong pampulutan sa mahilig dyan manginginom. Gawin nyo to at lutuin nyo to, mga idol. Maraming salamat pala sa binigay nyo na mga biyaya, mga idol. Mars Interior Fab at kay Felipe Moreno at kay Eli. Thank you and God bless po, mga idol. Tinikman ko, mga idol, ay napakasarap at sakto lang talaga yung lasa. At ito, pagkalipas ng ilang minuto ay wala na po siyang sabaw, mga idol. Doon na natin ilagay yung mantika, mga idol. Kahit anong adobo, mga idol, basta pinaiga. Umabot din yung video natin, mga idol, sa Catbalogan, Samar, kay Idol Kasangkay Vlog. At shout out na din sa Zeta Phi Omega Sukabon Chapter kay Tulit Salatan yan. God bless, brother. May pipino at saka ginamos din tayo, mga idol. Ay luto na po ang lahat. Tara, kain po tayong lahat, mga idol. Thank you, Lord. At nakapagdasal na rin pala kami kanina, mga idol. Hindi pala kumain yung mga anak ko, mga idol, ng laman loob at ito lang sa kanila ang sabaw. At si Mikmik pala ay nautusan kanina bumili ng ice para masarap yung kain natin kapag malamig ang tubig. At ito po, mga idol, ang ulam natin ngayong gabi. Sabaw na manok at laman loob ng isda. Ay napakasarap po. Lalong lalo na yung papaya. At salamat pala sa lahat ng OFW na palagi nakasuporta sa amin, mga idol, at trabahador ng Pinas. Kagaya ko, lagi po tayong mag-ingat. Napakabango at napakasarap ang adobong laman loob ng isda, mga idol. At meron din tayong tinulang manok na may papaya. At mabubusog na naman, mga idol, yung aking buong pamilya. At siyempre masaya tayo, mga idol, kasi busog tayong lahat. Nakakagana kasi, mga idol, kumain. May sabaw tapos may ginamos.
Ay, nakapares talaga yan ang dalawang ulam, mga idol. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless.